Top 3 plants na pinakamahusay maglinis ng hangin. Magandang araw mga ka-Rose! Welcome na naman dito sa Plant Lover Channel, kung saan ang mga halaman ay bida at ang kalikasan ay kaagapay natin sa mas masayang buhay. Ako po si Ate Rose Plant, ang inyong plant buddy na laging handang magbahagi ng kaalaman tungkol sa mga halamang hindi lang pampaganda, kundi may pakinabang din sa ating kalusugan at kapaligiran. Ngayong araw, tatalakayin natin ang top 3 plants na pinakamahusay maglinis ng hangin. Oo mga ka-Rose, hindi lang pala air purifier ang kayang maglinis ng hangin. Pati mga halaman, natural nilang nagagawa ito. Kaya kung gusto mong gumaan ang pakiramdam sa bahay o opisina, ito ang mga halamang dapat mong alagaan. Unang-una sa ating listahan, ang snake plant. Kilalang kilala ang snake plant o Sansevieria sa pagiging matibay, low maintenance at syempre sa kanyang kakayahang linisin ang hangin. Ayon sa pag-aaral ng NASA, Clean Air Study, kayang alisin ang snake plant ang mga pollutants gaya ng formaldehyde, xylene at toluene. Ang kakaiba sa kanya, kahit gabi, gumagawa pa rin ito ng oxygen. Karamihan sa mga halaman, sa umaga lang naglalabas ng oxygen. Pero ang snake plant ay active din sa gabi. Kaya kung gusto mo ng plant na pwedeng ilagay sa kwarto, ito ang perfect choice. Pangalawa, ang peace lily. Isa sa mga pinakamagagandang indoor plants dahil sa kanyang eleganteng puting bulaklak. Pero hindi lang ganda ang dala ng peace lily. Mga ka-Rose, isa rin ito sa top plants pagdating sa pag-aalis ng toksin sa hangin. Kabilang sa mga nalilinis nito ay benzene, formaldehyde at ammonia. Nakakatulong din ito para mapanatiling humid ang hangin sa paligid. Kaya bagay ito sa mga may allergies o madalas mairita ang ilong. Pero kaunting paalala, medyo toxic ito sa mga alagang hayop. Kaya siguraduhin mailalagay ito sa lugar na hindi nila maaabot. At pangatlo sa ating listahan, ang Syngonium. Ang Syngonium o arrowhead plant ay hindi lang maganda at makulay. May silbi rin itong panglinis ng hangin. Kayang alisin ng Syngonium ang pollutants gaya ng benzene at formaldehyde na karaniwang nakukuha natin sa mga furniture, cleaning products at kahit sa pintura ng dingding.
Bukod sa ganda at linis na hatid nito, madali rin itong paramihin kaya perfect para sa mga plantitos at plantitas na mahilig mag-propagate. Kaunting trivia mga ka-Rose. Alam niyo ba na ayon sa ilang pag-aaral, ang pagkakaroon ng mga halaman sa loob ng bahay ay nakababawas ng stress at nakakabuti sa mental health. Bukod pa sa linis ng hangin, nagbibigay din sila ng good vibes sa ating paligid. Kaya kung gusto mong maging fresh, hindi lang ang itsura ng bahay, kundi pati ang hangin na iyong nilalanghap, subukan mo na ang halamang ito, snake plant, peace lily at syngonium. At diyan nagtatapos ang ating topic ngayong araw. Sana ay may bago na naman kayong natutunan mula kay Ate Rose Plant. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe dito sa Plant Lover Channel. At syempre, abangan nyo pa ang mga susunod nating usapang halaman. Hanggang sa muli mga ka-Rose. Tandaan, sa bawat halamang inaalagaan, may kapalit na ginhawa at kalusugan.